Alam mo ba?
Easter egg hunt sa mga chikiting? Hindi maaaring mawala yan sa pagdiriwang ng Easter Sunday. Mula sa mga mall events hanggang sa barangay activities, halos lahat ay nagpapalaro nito sa mga bata. Dito, hahanapin nila ang mga makukulay na mga itlog na may laman na chocolate o laruan. Pero, paano nga ba nagsimula ang larong ito? Ang tradisyon ng Easter eggs at Easter Bunny ay may kasaysayan na umaabot na ng ilang siglo. Sa panahon pa ng mga pagan o Hindu, ang itlog ay sumasagisag ng bagong buhay o pagbabagong buhay. Kaya nang ipinakilala ang Kristyanismo sa mga lugar na ito, ginamit din ang simbolo ng itlog para iugnay sa muling pagkabuhay ni Jesus. Pero, bakit nga ba may kuneho? Sa Europe, partikular na sa Germany, ang Osterhase o Easter Hare ay pinaniniwalaang nagdadala ng mga itlog sa mga bata na mababait. Pinaniniwalaang mabilis dumami ang mga kuneho, kaya ito ay simbolo rin ng kasaganahan at bagong buhay. Ang mga German immigrants ang nagpakilala ng tradisyong ito sa Amerika at kalaunan ay lumaganap sa iba't ibang bahagi ng mundo kasama ang Pilipinas. At sa paglipas ng panahon, naugnay na ang Easter Bunny at Easter egg hunt sa mga family celebrations. May ilang simbahan din sa Pilipinas na nagsasagawa ng Easter activities gaya ng Easter egg hunt pagkatapos ng salubong. Kaya sa darating na Easter Sunday, sana ay hindi lang tayo makisaya sa paghahanap ng makukulay na itlog. Sana'y maalala rin natin ang mensahe ng pagbangon, pag-asa at panibagong simula. Ngayon, alam mo na!